So yun guys, good morning. Mabiyahe nga pala tayo ngayon ng Lalamove. Bali, ito naman yung ano natin guys. Itong Travis 2000 kg. 10 feet lang to guys. Tignan natin to kung observe natin yung booking niya kung ano nga bang mangyayari. Kasi yung nakaraan dala namin, yung 3,000 kg medyo mataas yun eh, 6 feet. Ang kinakarga ron, pag 2,000 kg na guys, medyo malalaki. Ewan ko kung ito puro, kung makaka-cancel ba. So, samahan nyo ako guys ngayong araw. Tara, let's go. So yun mga paps, nandito na tayo sa tambayan natin, no. Titignan natin ngayon guys kung ano yung mga makukuha nating booking dito sa Travis. Kung hindi ba siya makaka-cancelan. Kasi nakaraan, yung mga napipick up namin dun sa yung dala nating 3,000 kg. Yung mga napipick up namin dun pag binubook nila ng 2,000, medyo marami. So ngayon, ito dala natin. Susubukan natin guys kung ano nga bang mga booking. Tapos doon natin malalaman guys kung okay tong 2,000 kg na to. Kasi pagka ganyan, lagi tayo makaka-cancelan. Pero dalawang booking kasi yung lumalabas dito, isang 1,000 tsaka isang 2,000. So ito yung mga lumalabas. Oh. So yun mga paps, ayun yung mga lumalabas na booking. Ito, Marikina 2,000. Oh. M. Gregorio. So dyan na yung pick up niya. Parang bubble wrap to mga paps. So yun mga paps, nakakuha na tayo ng booking. Ay, first booking natin mga paps, oh. Meycauayan to Valenzuela. 1,161. So 2,000 kg to guys, tawagan na natin. Tanong natin kung anong item yung kukunin natin.
Hello?
Hello po ma'am, good morning po Lalamove.
Yes po, good morning.
Ko-confirm ko lang po ma'am, anong item po yung dadalhin ko ma'am papuntang Valenzuela.
Ah, isang dining set. Oo.
Isang dining set. Okay.
Oo. Isasend ko yung number sa'yo ng contact person na pupunta doon sa Eman, papunta ng Eman Trucking, ha?
Okay.
Para alam mo, ha? Okay.
Sige po. Bali, sa Meycauayan po ma'am, no?
Oo.
Pipick upin, no?
Ah, wait lang. Sa Meycauayan mo pipick upin, hanapin mo dyan si Nurse. Nurse.
North.
Oo.
Okay.
Number 39 kami. Sa loob kami ng Sterling. Oo, number 39. Sa loob ng, no, wait, wait.
Sterling.
Sa loob ng Prime, E-Prime.
E-Prime.
Oo, nandiyan sa pin location ko, ah.
Saan na ma'am?
E-Prime.
Tama ba to ma'am?
Oo,
Sa may Efraimundo Street?
very good. Oo.
Okay.
Number 39 na, E-Prime.
Number 39. Okay, sige ma'am.
Oo, Happy Homes, ha? Tapos, pag na-pick up mo na, picturean mo lahat ng mga dokumento, picturean mo, send mo sa akin. Tapos, tawagan mo ko para kung sino naman yung kukontakin mo pag drop off mo.
Okay, sige po, sige po.
Okay? Okay, thank you.
Thank you.
So, yun mga paps, no? Bali, narinig nyo yung usapan. Bali, ganyan gagawin nyo guys pagka ano, pagkakuha nyo ng booking para alam nyo yung pipick upin nyo. Saka, para sigurado yung ano, kasi minsan pag hindi nyo matawagan, tapos pupunta kayo kagad, pagdating doon cancel. So, punta na natin to mga paps, let's go. So, yun mga paps, nandito na tayo sa pick up natin, no? Bali, kinukuha na yung item. Nandun daw sa may dulo. Malaki-laki rin yung ano, kaha natin mga paps. Oh. So yun mga paps, nandito tayo sa pick up natin. Sinubscribe tayo ni Paps. Ayan, oh. Shoutout kay Paps. Ano pangalan mo, Paps?
Echo na lang, Echo.
Echo. Sean, shoutout sa'yo kay Echo. Sige, ingat sa biyahe, Paps.
Ingat, ingat, ingat.
Okay, salamat. Ito na yung pangarga natin mga paps. Oh. Bali, 1, 2, 3, 4, 5. Limang karton mga paps. Okay na. So yun guys, daanan natin yung ano natin. Yung 3,000 kg dito sa tambayan. Nandito na siya eh, lumabas siya eh. Daanan natin dito. Ayan oh, nakatambay oh. <laughs> Pre, huwag ka matulog dyan, pre. <laughs> Ano, ibo kayo na.
Wala pa, puki na ina yan.
Nagpe-Facebook para makakuha yan. <laughs>
Kabisado ko na yung ano, sa booking.
Ha?
Wala pa mapasa ko, mga pre. Tamang-tambay mo na, punta pare baka may booking na.
Sige, ingat ka pre. So yun guys, mali yung pinimam no. Bali yung Eman's Cargo wala na pala rito, nandun na sa may Maysan. So gagawin natin, wrong pin si ma'am. Ang ginagawa ko kasi dito mga paps, pinapabuko sa kanya simula rito hanggang Maysan. So yun mga paps, nandito na tayo sa may area. Bali Maysan, sobrang traffic. So So yung booking natin guys, 1161 ginawang 2K. So hintayin lang natin ma-receive dito.
Vlog ka, Paps.
Oo. Vlog Lalamove.
Ay, ano sila?
Ay, shoutout kay Paps, oh. Lalamove din.
Ay.
Sedan gamit mo, Paps.
<laughs> Sedan, sedan gamit.
Nakailan ka na?
Dalawa pa lang.
Ah, pangalawa pa lang. Sige sir. Maganda yan kasi pag Grab, di ka makapili ng biyahe. Kaya sa pag ganito, medyo matagal sa ganito.
Oo.
Ano, alas 12 na raw. Resibo mo, bigay mo ron, oh.
Ay, paano ba?
Yun yung kay Paps, oh. Sedan, oh. Basic lang. Sa akin niya, bababa na yan. Hindi makausap ng maayos, boss. So yun mga Paps, nakababa na natin yung karga natin. Ayan, oh. So picturean muna natin, no. So yun mga Paps, pagka ganitong wrong pin, siyempre nagkamali. Mamaya ituturo ko sa inyo paano i-rate to, ayun, oh. Ayan, oh, di ba nandun siya, layo ng pagitan. Mamaya ituturo ko sa inyo mga Paps, para hindi tayo magkaroon ng violation. So yun mga Paps, na-deliver na natin yung ano, yung booking natin, no. Bali nagkamali pala si ma'am. Wala na pala dun yung cargo, nandito na sa may Maysan. So bali yung booking natin, ginawa niyang add stop na lang, tapos dinagdagan niya na lang. Siyempre abala rin tayo, pero sa okay naman yung ano, yung ganun mga Paps. Bali yung booking natin nadagdagan ng mahigit 800 plus. Siyempre abala rin sa atin yung mga ganun, dapat nakakuha na tayo ng booking. So nandito tayo ngayon sa Valenzuela mga Paps. Bali dito na tayo kukuha. Malapit lang naman yung nangyari, kaso nga lang pag mga ganun, abala talaga sa atin yun kasi dapat nakakuha na tayo ng booking palayo. Tulad yan, traffic na rito sa Valenzuela. So yung booking mga Paps, no, pag kinomplete natin, papakita ko sa inyo doon. Ayan, tumatawag si ma'am. Hello po.
Kuya, opo. Ano naman po, send, okay na. Oh, kuya, may receipt na pala. Okay na ba?
Apo, meron na po.
Ako na. Okay. Oo, send mo na sa akin yung GCash mo. Okay.
Sige po, sinend ko na po dyan sa inyo.
Okay.
Pa-check na lang, ma'am.
Saan mo sinend?
Doon po sa may number nyo po na ito.
Okay. Sige, okay. Thank you. Okay.
Thank you.
So yun mga paps, mabait na makausap si ma'am, no. So ayun guys. Bali, pag kinomplete nyo yung booking pagka ganito, ilalagay nyo dun mga paps. Pakita ko sa inyo kung paano. Para kasi may violation yun eh. Pagka ano, yung nakikita nyo dun sa may booking. So ito. So yan mga paps, ganyan gagawin nyo. Pag kinomplete nyo yung wrong pin, ayan, cash collected, tapos yan. Tapos itong review paps, pindutin nyo yan, oh. Tapos pag pinindot nyo yung 3 star, ayun, oh, may mga pagpipilian kayo dyan, ayun. Inaccurate positioning. Tapos, sulat nyo rito sa baba, wrong pin location. Tapos, send nyo na guys. Okay na yan. Diba? Ganyan lang yan mga paps pag mag-complete kayo ng ano. So, nakuha na pala tayo ng booking paps, oh. 24 papuntang Lubao, 2000 kg. So, tawagan na natin to. Pangalawang booking natin to mga.
Hello po.
Hello po ma'am, Lalamove po.
Yes, sir.
Kukonfirm ko lang po ma'am kung anong item po yung dadalhin ma'am, papuntang Lubao.
Mga papel po, papel.
Ah, mga papel.
Apo.
Okay, sige po ma'am. On the way po ako ma'am.
Okay.
May break time ba dyan ma'am?
Wala naman kahit break time may mag-a-assist. Iwan ko na lang sa guard yung receipt.
Ah, sige po.
Basta sabihin mo, pick up Tokiwa ha.
Okay, sige po, sige po.
Thank you po. Okay.
Thank you. Salamat.
Okay.
So yun guys, tinatanong ko kasi minsan kung may break time para yung drop off, paabisduhan ko na agad. Kasi katulad niyan, 11:48 no. So tara, punta na natin to guys. Let's go. So yun mga paps, nandito na tayo sa may ano, Napco. Ito puro ano to, eh, puro papel. So yun mga paps, ayun yata yung papel natin, no. So yun mga paps, kinakargahan na tayo. Bali yung pangarga natin, oh. Mga papel. So yun mga paps, nakarating na tayo dito.
Wala pa si Norman? Kuya po, Kuya Crispin? Ba't galit ko? Galit ka ba talaga? Ako, ginagalit nyo eh.
So yun mga paps, rarating lang natin dito sa Lubao. Mabilis lang yung biyahe natin. So yun nga lang, dalawa lang yung magbababa.
So yun mga paps. <coughs> So yun mga paps, pauwi na tayo, no. Bali may pupuntahan pa kasi tayo ngayon. Bali alas 8 kasi yun. Makukuha pa tayo ng booking. Eh hindi na tayo aabot. So yun, nakadalawang booking lang tayo maghapon mga paps. Bali isang 2K tas isang 2-3 kasi binigyan ako doon ng ano eh, ng 100 pesos. Doon sa may pagdrapan natin sa Lubao. So yun ang kinita natin guys, apat na booking lang. Ay, dalawang booking lang pala. Yun ang kinita natin. So may malinis na rin tayo. Naggas tayo kanina ng 700. Tapos may malinis na rin tayo mga paps. Paps, salamat. Shoutout sa mga bago natin subscriber dyan. Kita-kita na lang tayo ulit sa next vlog natin mga paps. Thank you.